Bakit mo pinoproblema yun? Problema ng ating Senate President yan.
Senate President.
Hindi, siyempre, tutulungan natin ng Senate President. Kawawa. <laughs> Kawawa din naman. Bilang mamamayang Pilipino, tayo ang naghahanap ng kasagutan eh. Di ba? Oh.
Aba eh, sila yung nauna dyan eh. Sabi nila, mas magaling kanyang mag-imbestiga si ganito.
Oh. Yan.
O sige. O di, sige ikaw. Ang problema, hindi niya nabigyan ng distinction yung dalawang bagay eh.
Ano ho yan?
Aha.
Ang mandato ng Blue Ribbon Committee, investigation in aid of legislation.
Isa po yun. Oho.
Yun ang tuntunin mo. Yun ang direction mo eh.
Oho.
Ay yung isa, police investigation ang kanyang alam.
Ah.
Ah, wala
Na titingnan mo, halimbawa, kapag ikaw ay chairman ng Blue Ribbon Committee, investigation in aid of legislation, ang tingin mo doon sa mga taong pinatawag mo,
Opo.
resort.
resource persons.
Resource person. Yes. Oho.
May paggalang doon. Kasi sa tuntunin mo, igagalang mo, may karapatan sila eh.
Oho. Mhm.
Hindi mo pagbububulyawin doon.
At totoo naman.
Hindi mo sasabihin, pinaglululoko mo ngayon.
Oh.
Hindi pwede yun.
Oho.
Sa police investigation, iba na yun. Pagdududuruin mo na sila, testigong... Ito yung hindi ano eh, hindi malinaw. Pagkatapos, naghi-hearing, Blue Ribbon, ha?
Opo.
Anong ginagawa ng Department of Justice Secretary doon?
Ah.
Tapos kukunin niya yung testigo o yung resource person.
Testigo.
Dadalhin niya sa NBI. Pagbalik niya, ihaharap niya uli sa amin, meron siyang supplemental affidavit.
May dagdag.
Aha.
Teka muna ka, ano ba nangyayari sa atin? Pinaghahalo niyo na yung balat sa tinalupan eh. O, pagkatapos pupunta yung dalawa doon sa ICI.
Opo.
Meron ba ako tayong tuntunin dito? Meron ba tayong pinag-usapan na tuntunin kung paano tayo magko-collaborate doon sa, ano tawag doon, ICI?
ICI.
Oh,
Oo.
Ano na yun?
opo.
Independent Commission.
Independent Commission on Infrastructure.
Paano independent yun?
Oho.
Gawa yun ng Executive Department. Ang budget niya, Executive Department.
Oho.
Ang tinutugis natin, DPWH yung iba.
Executive Department.
Executive Department. Paano? Pagtatakpan mo yung Executive Department? Katapos meron silang ano eh, meron silang isa sa mga powers nila, upon request, the ICI shall obtain information from the House of Representatives, from the Senate, from the courts, from the Sandiganbayan, and from any other public authority.
Oh. Oho. Yes. Mhm. May kapangyarihan.
Paano kang independent? Ba't nangunguha? Dapat ikaw, bahala ka sa buhay mo. Huwag kang... Ibig ba sabihin, wala tayong choice ka ako? Pag nag-request sila, kamukha na ginagawa nila.
Opo, obligado kayo ibigay yung mga dokumento.
Kailangan namin yun, kailangan namin, dalhin mo rito si Hernandez.
Oho. Oho. Humaharap nga sa kanila, ipatawag sa ganito, ipatawag sa ganyan.
Wala ba kaming karapatang tumanggi?
Oho.
Nasaan na yung sinasabi nating system of checks and balances? Nasaan na yung
Oho.
institutional boundaries?
Mhm.
Nasaan na yung separation of powers?
Separation of powers. Oho.
Halimbawa, nag-request yung ICI.
No. Wala kaming karapatang magsabi ng no. Meron.
Ah.
Kanya-kanya tayong ano, di ba?
Mhm.
Departamento eh. Eh, ito halo-halo na eh.
Aha.
Pupunta sila doon sa ano, makikipag-meeting sa ICI. Darating ang Department of Justice Secretary dito. Halo-halo kaming ganyan. Anong klaseng Blue Ribbon Committee ito? Ito yung sinasabi ko pagkatapos magsasalita sila. Daldal na ika ng daldal yun. Sinasabi ko lang naman ang mali.
Opo.
Alangan namang hindi ko sabihin ang mali. Halo-halo na yung ginagawa natin. Wala nang respetuhan.
Eh, pasti kasi.
Ayaw naman nilang humarap.
Aha.
O, sasagot sila sa akin sa Twitter. Nakakita ka bang ganun?
<laughs> Kasi ang akala.
Alam mo naman na Senado, ano bang pinag-usap? Kaya nga sinabi Senado eh.
Opo.
The Senate is a deliberative body. It's a parliamentary body.
Yan, opo.
This is where you discuss every issue.
Yes po.
Harapin mo, dumibate ka.
Talagang nandyan ang...
Dumibate ka. Eh ayaw mo, tumayo ako, aalis ka.
Andyan talaga. Oho.
Pagkatapos sasabihin na, dapat dineliver mo yan nung nandito siya. Bakit? Kailangan ko ba sabihin sa inyo, "Ladies and gentlemen, I'm going to deliver a privilege speech this afternoon. Please do not go out."
Huwag kang alis.
Kaya ba?
<laughs> Please, lend me your ears.
Please wait for me.
<laughs> Oho.
Alam nila nasa agenda eh. O, eh, umalis sila. Ibig sabihin, ayaw nilang pakinggan na sasabihin ko.
Sinadya na talagang umalis.
Pagkatapos sasagot siya sa Twitter.
Opo. Oho.
Tama ba yun?
Oho. Eh, nawawala na yung ginagawa sa Senado at sa Kongreso na dapat nagdidibate, patagisan ito, pagalingan ito, eh, di ba? Dapat doon ang labanan sa plenaryo.
Basta makipagdebate ka doon.
Oh. Oho.
Kasi yun ang kailangan eh. Kasi kapag kayo ay pinag-usapan doon, maglilinaw doon, doon makikita kung ano talaga yung dapat natin gawin sa pamamagitan ng pakikipagtagisan mo ng idea, ng pangunawa mo sa bawat issue.
Yan, oho. Oho. Oho.
At saka may pagkakataon naman, Sen, na kapag may punto kayo at nakipag-usap yung iba, kagaya nung dismissal, nung impeachment, pumayag kayo eh, na ibaba sa archive na lang eh. Pero yun ay bunga ng debate, ng pakipagtagisan sa floor.
Oh. Debate. Yes. Oh. Mm.
Oo, di ba nakipagdebate naman sila talaga.
Oho.
Oo, di hinarap ko naman silang lahat eh.
Mhm.
Oo.
Nag-privilege speech kayo, tapos tinanong kayo, lahat, lahat, oh.
Oo, hindi ba?
Oh.
6 na oras ako nakatayo doon, di ako umupo eh. Oo.
Na-harmonize na naman, di ba? Oh.
Yun,
Wala namang ano, di natapos.
Oh.
ganun dapat.
Hindi ba dapat, ay ba't ngayon ayaw na nila?
Kasi ganun talaga ang Senado, ganun talaga ang Kongreso, di ba?
O, tas hahanapan ka ngayon ng kahit ano lang, para lang may maipukol sa'yo.
Oh.